Ito ang Sagada, isang maliit na bayan na nakakubli sa bulubundukong lugar ng Mountain Province sa Luzon sa Pilipinas. At noong 2020 census ay mayroon lamang itong 11,000 katao. Madalas bisitahin ito ng mga turista dahil sa malamig at preskong klima nito, mga nakakamanghang kuweba, rock formation at mga kakaibang pagkain katulad ng itag, mga kakaibang klase ng libing na makikita mo 'yung listis ng bundok nito. Pero maliban dito, ay meron pa tayong natuklasan tungkol sa bayan ng Sagada. Ah, uh, mayroon po akong tanong. Dito po ba talaga sa Sagada hindi pwedeng magtayo 'yung hindi taga rito? Ah, uh, yes po. That is a municipal ordinance. Mhm. Uh -huh. Maaga pa lang ay pinuntahan na natin ang isang tourist attraction dito nga sa Sagada, ang Keltipan Pogo Viewpoint. Ang layo nito ay 3 kilometers mula sa Municipal Tourism Office at halos 15 minutes mula doon sa ating tinutuluyan ay mararating mo ang lugar kung saan ay masisilayan natin ang ganda ng pagsikat ng araw at ang tinatawag nilang Sea of Clouds. Iniwan na nga natin yung ating sasakyan dun sa may bandang itaas dahil ayon nga dito sa ating guide, paglalabasan ng sasakyan mamaya ay tayo ay mahihirapan. Ayos at masarap namang maglaka dito, malamig lalo na kapag kaganitong umaga. Mga Kamindurayon TV, ito na nga yung viewpoint dito nga sa lugar. Maaga na tayong nag kanina para maabutan natin at masilayan ang pagsikat ng araw. Pero tayo dahil napakabilis ng pangyayari. Alos kalahati na lang ang sea of clouds. Kaya ang maipapayo ko para dun sa ating mga kamindurahing TV na bibisita sa lugar ay mas agahan nyo pa ang alis ng bahay. Pangalawang araw natin dito sa Sagada, pinunta natin ang isang major attraction sa lugar, ang hanging cupins, isang kakaibang ritual. Sa paglilibing, ang mga matatanda ay naguukit ng kanilang mga sariling kabaong mula sa mga truso at kapag ang isang individual ay may request o tagubilin na kapag siya ay namatay ay isabit sa dalisdis ng bundok, ito ay sinusunod ng mga taga rito at ayon nga dito sa ating guide ang huling inilibing ay noon pang 2010. Pagkatapos nating silipin ang isa sa tourist attraction ng lugar, ang Hanging Coupins, ay pinunta naman natin ang Sumaging Cave na itinuturing na big cave dito nga sa Sagada. Hindi ganun kadali ang pumasok sa nasabing kuweba. Malalakas lang ang loob sapagkat gugugol ka ng halos 3 oras sa loob pababa at pakyat. Pero kapag ka mo naman ang loob, iba't ibang rock formation ang iyong makikita. Dito mo rin masisilayan ang underwater na swimming pool. At ang nasabing kuweba ay itinuturing na pinakamalalim sa Pilipinas. Pagkatapos ng pahirapan sa loob ng kuweba ay pupuntahan naman natin ang Bukong Pools. Ito ay isang maliit na pools na matatagpuan nga dito sa Sagada. May taas itong 20 feet. Dito tayo magbabanlaw Mula sa Maging Cave ay magdadrive tayo ng 10 minutes at 5 minutes walk bago natin marating ang nasabing poles. So ito na mga yung TV, dito na nga tayo maliligo at magbabanlaw. Pinasyalan din natin ang famous Sagada Pottery pero hindi na tayo nag-actual gumawa dahil naranasan na natin ito nung mga nakaraang punta natin dito sa Sagada Pang-apat na araw natin dito nga sa Sagada pero bago natin lisanin ito, mag tayo dito at titikman natin yung itag na ipinagmamalaki ng Sagada. Ang itag ay pangkalahatang terminong ginagamit sa Cordillera tungkol sa tradisyonal na paraan ng pag-iimbak ng karning baboy. Isang malaking hiwa ng baboy ay binababalsasin ng isang linggo at pinatutuyo sa ilalim ng araw o pinapausukan ng ilang linggo gamit ang kahoy. Hindi purong itag ang ating kakainin. Kung mapapansin nyo dito sa ibabaw ng pizza ay yung maliliit na gayat na parang bacon. Atin nga itong titikman at ang lasa ay mas masarap pa sa bacon. Dito rin tayo nakakain ng pinikpikang manok, isang tradisyonal dito nga sa Cordillera na kung saan ay pinapalo ang manok sa pakpakatliig bago lutuin. Mas masarap daw ang sabaw nito kung ang manok ay napikpik. At kapag ka nasa sagada kayo ay huwag niyong kalimutang kumain sa sikat na kainan dito. Ang yogurt house, hindi ito limitado para lamang sa dessert. May iba't iba pa silang pagkain dito. Pero siyempre ang specialty nila dito ay yogurt. pang limang araw na natin dito sa Sagada. Pero bago tayo umalis, ay kakain muna tayo dito sa kakaibang kainan dito nga sa Sagada, ang baliktad na bahay. Bukod doon ay ikukonfirm natin dito nga sa ating kakausapin sa baliktad na bahay na ayon nga sa kanila ay bawal magnegosyo ang hindi mga taga rito. Bawal din bumili ng lupa ang hindi mga taga rito. Yan ang ating alamin dito nga sa ating guide at dito sa mismong may-ari ng baliktad na bahay. At uh, uh, may good morning okay. po. Kayo um, po yung may-ari nito. May uh, ka. good morning, sir. Yes po. Uh, ano pong tawag dito? Bahay o? Uh, ano Coffee. lang po ito? This is a cafe. Ah, uh, cafe po. Cafe. San po tayo kumuha ng idea para magtayo ng gato'ng klaseng baligtad na Bahan. struktura? Bahan. Uh, ano po, yung anak ko po, po na mm -hmm. si Jordan, siya po ang nakaisip ng design nito. Kailan um, po ito really tinayo? Uh, tinayo po to 2017. 2017 po? Yes po. Hmm. But we officially opened noong 2019. Kung nga lang po ito napansin, bali pang apat na akong balik dito sa Sagada. Ngayon ko lang napansin. ano po. Oo. Tapos ah, uh, mayroon po akong tanong. Dito po ba talaga sa Sagada hindi pwedeng magtayo 'yung hindi taga rito? Ah, uh, yes po. That is a municipal ordinance. Mm hindi -hmm. po pwedeng ano. Uh, we are trying to ano 'yung safeguard mm -hmm. our place para hindi naman masyadong maging commercialized. So, halimbawa po ako, meron na akong kapital, gusto kong magtayo dito. Hindi uh, ba ako papayagan? Hindi po. Unless, makipag-asawa ka ng taga rito. Apaka, mayroong <laughs> naging asawa dito? Yes po. Allowed na ako? Allowed po. Ah, oh, I see. Yun po. yun po ang mga pwedeng mag-ano po mm. pag may makipag-asawa kayo ng taga rito. And then, pwede na po. Para sa akin, napakagandang rules ano. Dito, wala akong inject. check Wala po. Mm ah uh, maski muslim wala pa. muslim wala rin po hindi kami magiging tulad ng bagyo mm -hmm. alam niyo ang bagyo commercialized, eh, talaga. commercialized na siya tapos yung mga taga-benguet na dating may-ari ng bagyo mm -hmm. wala na nasa gilid na sila kawawa oo, oo ayaw naman namin na ganun po ang Yun. mangyari sa Sagada Yun. grabe saludo <laughs> ako talaga sa San Sagada. napakaganda okay. okay. salamat po thank yes, you very much thank you po sir sa thank you thank you thank you po thank you, thank you, Bago nga natin tapusin ang ating vlog, for some clarification dito nga sa ating tour guide na si Ms. Tinyayay, meron kaming nakainan dito na baliktad na bahay at ayon nga doon sa may-ari, bawal mag-business ang hindi mga taga rito. Gaano ito katotoo? Bawal po ang outsiders po. Bawal po kayong mag-business, bawal din pong bumili ng property. So exclusive lang talaga? Yes po, para, para sa lokal. Opo. Uh, kahit anong kahit sino yung magiging mayor siguro kahit sino yung magiging pinuno in the future yun po yung magiging rules po kasi meron na po kaming local code about that bakit to prevent na kami lang po dito na walang makapasok na iba po kasi yun yung magiging rason kung bakit uh, papasok yung mga investor papasok yung mga kung sino-sino masisira yung culture masisira yung yung nature masisira yung lugar namin. Mga Kamindurayon TV, narinig natin dito nga sa mga taga-sagada na ang mga dayuhan ay hindi pwedeng magnegosyo sa kanilang lugar kahit ikaw man ay napakayaman. Kung nagustuhan niyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, pakisubscribe na rin. Maraming salamat po.